Ganun po ba?
Kaya nag-subscribe po ako. Galing po kasi ako ng Australia. Ngayon, oo.
Kakauwi mo lang.
Ngayon, sinurprise ko sila kasi tuwing sasabihin ko sa kanila na uuwi ako, hindi natutuloy.
Okay.
Kaya surprise na lang.
Mm.
Ayun, natuloy awa ng Diyos. Sabi ko,
Pero galing ka na ng doktor.
galing na po, ang tagal ko na nagpagamot. Meron pa nga akong press na sugat.
So, binibigyan ka ng ano?
Dami ko na nilagay ah.
Mm.
Ano yun?
Yung press na sugat, yung papadaling ko sa doktor, anyang bigyan ako ng gamot na
Kulang pa.
Opo.
ang baho, ang langsa na lalong sumobra ang kati, yung gano'n, parang
Opo.
Ano pa,
hindi mga, oo, parang sabi ko, Diyos ko,
Baga lalo lumala. Sa kapwa ko mga manggagamot, galing ka na, mga tawas.
meron na po, pero may nagsabi sa akin na may nagtigal po daw po sa buto ko. Kaya po nagkaroon ako daw ng, ano, ng hip replacement, pati tsaka spine surgery.
Mm. Okay.
Sabi ko, Diyos ko, kayo na lang po ang bahala sa akin.
Amen.
Kung deserve ko po ito, tatanggapin ko. Pero kung hindi ko po deserve ito, sabi ko, parang awa niyo na pagaling niyo lang po ako.
Oo, kasi ang talagang totoong magpapagaling sa iyo ang ating amang dakila na si Yahweh at ang ating Panginoon. Wala akong karapatan na mapagaling kita. Ang layunin ko, alisin ko yung nilagay sa iyo at ibalik ko.
Mm.
Kakilala mo lang dalawa. Dalawa. Bali nakasemento yung dito mo.
Oo, ganun po ba yun?
Oo. Sige, magtulungan tayo ha.
Kaya po pala, sige, sige lang.
Sino kaya yung daliri mo?
Saan?
Kasi sabi pa nga niya, pinagahal niya nga ng mga masamang elemento yung bahay ko. Sabi niya, bahala na silang magpatayan.
Alin ang mahaba?
Parang kaliwa.
Dalawa nga, no? Sige, pikit lang ka, madam, at magtulungan tayo ha.
Tapos sabi niya pa nga ganun.
Mm.
Alam ko, kumare ko yun eh.
Mm.
Tapos sabi pa nga niya, 10,000 lang yan, madali lang yan. Sabi niya, kahit na patay niya pa yung ano ba yun, yung gumawa. Sabi niya, marami pa akong malalapitan.
Tanong kay Tito ano, binigay ko sa kanya lahat eh.
Sabi niya, oo, yan ang sabi niya sa akin, 10,000 lang naman yun, kahit singilin pa ako nila ng 20,000, marami pa akong tatakbuhan.
Sabi niya, tingnan natin kung saan siya aabot para sa akin, no?
Mm. Mm.
Pa ako dito.
Gusto yung pako to?
Sige po.
Pa dito.
Gusto yung pako?
Ulitin ko ha, wala kang sakit doktor, pero may mga engkanto ka ha.
Opo, oo.
May engkanto ka, meron din babaeng nakaitim, nakita ko din yun.
Ganun, oo.
Galit pa nga eh. Naka, ano, namumula yung mata. Ayan ha, papel lang yan ha.
Oo. Opo.
Hmm. Okay, pisilin ko po ah. Hmm.
Opo.
Ikaw, pisil mo para maalam mo kung malambot o malambot.
Oo, papel nga po.
Papel lang ha.
Opo.
Sa doktor wala akong makita. Kahit anong ipit ko rito, kahit anong piga ko, hindi ko masasaktan.
Oh!
Pikit.
Nandito to!
Ah. Wala talaga. O, ito po yung babaeng nakaitim.
Wala.
<clears throat>
Ay, aray ko po, aray, aray.
Yung babae nakaitim. Ito ang kulam.
Ay, aray ko, aray ko, aray ko. Aray ko. Ay, aray ko po, aray ko, aray ko.
Sator, Arepo, Tenet Tararota, sino gumagambala sa babae ito?
Aray ko po ang init, aray ko, aray ko, ang sakit.
Mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos.
Ay. Ah!
Diyos sa lahat, Diyos na nakatakutan sa impyerno.
Ah! Ah!
Sator! Puh!
Ah!
Tanggalin mo na lagay mo rito, ha?
Ah! Ah!
Tatanggalin mo na?
Ah!
Tatanggalin mo na, ha?
Ah!
Puh!
Ah!
Tatanggalin mo na, ha?
Ah!
Nagkakaintindihan tayo. Nagkakaintindihan tayo, ha? Ha? Painitin ko to. Rexum. Puh!
Ah!
Tatanggalin mo na pala, ha?
Ah!
Nagkakaintindihan. Nagkakaintindihan. O, dalawang kamay, mula ulo, pababa, pag ano, sige, mag-usap tayo. Alimatang, puh!
Ah!
Tanggalin mo, sige, pababa, pababa.
Apo Chalyn, ako pa rin po ito eh.
Wag nakokontra eh. Sige, pababa.
Ah.
Penga ang bote yung may, ano, kulong natin to.
Bote ra. Ah. Aray ko, ang sakit.
May bleeding itim ka. May bleeding itim ka. Sige pa, baklas.
Ah!
Sige pa, baklas, baklas, baklas.
Ah! Aray ko, ang sakit.
Sige pa, kunti pa, kunti pa, kunti pa.
Ah!
Sige pa, diretso, diretso, diretso. Diretso.
Ah! Ah! Aray ko po, ang sakit.
Kailangan may takip. Sige pa, sige pa, baklas pa, baklas pa.
Aray ko.
Ako nang bahala sa kanya. Sige, sige, baklas lang, baklas, baklas. Sa baywang, dito, dito, ganun mo, ganun mo.
Ah.
Takip po.
Ah.
Ay, tatakip po.
Yung ano po.
Red Horse yan eh. Hindi ako mag-iinom. Sige.
Ah!
Sige pa.
Ah! Ah, aray ko.
Sige pa.
Ah.
Ah, okay na po yan.
Ah.
Yung may takip ang kailangan ko. May thread, may thread. Sige pa, konti na lang.
Sige po, pagbigyan niyo na po.
Puh!
Ah! Ah!
Sige pa, baklas, baklas. Diyan ka lang ha, diyan ka lang, dito ka lang. Sige pa, konti na lang, konti na lang. Sige pa, sige pa.
Aray ko po.
Sa balakang, sa balakang.
Aray ko po.
Sige pa. Konti na lang, konti na lang.
Aray ko po. Aray. Aray.
Alimatam. Puh!
Ah! Ah! Ah!
Kunti na lang, kunti na lang, kunti na lang. Pagdating niya ang isara mo ha.
Ang sakit.
Sige pa, kunti na lang.
Ah! Ah!
Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, huminga ako ng basbas sa iyo na ibuti ko ang gumagambala sa babae ito.
Aray ko.
San Patrick, Sakmik.
Ah! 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 Ah!
Ah. Lapit mo. Sara. Ate.
Ah! Ah!
Pakiubos ka.
Parang sakit.
Sige, pakiubos mo. Alam niyo mahaba kanina, kaliwa, no? Sige, pakiubos ko. Yeah.
Lumiit.
Oh, pantay na.
Lumiit.
Oh. Kanina, haba na ito.
Mm.
Okay na. Isa pa, isa pa. Last. Oh, pantay.
Oo, lumiit.
Okay na.
Pwede na po ito?
Tingnan na rin ako ano. Ayan o.
Andun na, ayun na.
Tingnan na lang ako isang ganito. Gagawin ko holy water para pambasbas.
Ito na lang bili.
Bili ka na lang ng ano. Bili ka ng 5 ansenso, 5 kamanyang.
Kumuha ka, meron pa tayo niyan, di ba? Okay. Kailin, sabihin mo nga bumili sila 5 ansenso, 5 kamangyan.
Tapos, i-ano ko, ikaw ang gumawa daw sabi ng bantay ko. Ikaw ang magbasbas.
Ako magbasbas. Okay, paano ko po gagawin yan?
Yun ang, ano ka ng isang ama namin ng Panginoong Maria at saka sumasampalataya.
Opo, habang nag, okay.
Hindi, may altar. Ngayon, kung may altar, ano ka ng isang kandila, ngayon doon ka muna magsalita, no?
Mm.
Doon ka muna magdasal. Pagkatapos nun, iikot mo, magsama ka na lang ng isang lalaki para iganon yung kamanyang sa may, yung umuusok sa uling.
Opo.
No? Mamaya yan ako sa yung lubigan.
Okay.
Shoutout sa lahat. Maraming salamat sa mga sumusuporta. Itong Apo Eric, Apo Chalyn, shoutout kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marvin, at saka kay Yesua Masia, at saka kay Melo Ligario. Magandang hapon.